DXDC Ranchuman Report! Report. Nakaditayin karon sa San Pedro Police ang driver sa bus nga nakaligis patay sa 9 anyos na estudyante alas 4 sa hapon at ng Huwebes sa May Quezon Boulevard ng siyudad sa Davao. Sa interview sa DXDC Aramand Davao kang Police Corporal Jeffrey Kiamzon, traffic investigator sa San Pedro Police Station, ipasaka nga sa piskalya ang kasong reckless imprudence resulting to homicide batok sa driver nga si Efren Cloud Serona Jr., 43 anyos. Mga ni di Kiamzon, sa investigasyon, niminor ang driver human adunay mga upat ka mga unang itabok sa pedestrian lane una pa man ang bata. Sigun ini sa CCTV footage, posible nga na blind spot ang bata tungod sa natabunan usab kini sa multi cab nga tapad usab sa bus ug wala gayud kini nakita sa driver. Tungod sa impact na bagno sa biktima o gana sa pito ka mga tikang nga gikan sa probable point, inungdan nga nakahiagom kini multiple injuries ug gideklara usab nga dead on arrival sa Southern Philippines Medical Center. Okay, magpa-areglo ang um, ano ang um family pero kung nagagulo man sila dito gyapon sa korta sila gyapon mag-mediate o so, file gyapon ng kaso kung so, mamana ang protocol na sa once na naipatay kung mag based sa ano sa CCTV siguro lang ha na blind spot ang driver wala siya kabantay po sa bata kung ang bata wala po kabantay sa bus motor so. na itabog yun. Sa pikas bahay na nangayot sa ginikanan ng driver, ay eh, wala niya. Tuyo ang insidente. Sa ilo, alam mo po. Huwag ang ko. Hindi mo ko mo, hindi ang bata. Ah, mga ko pa sa nga no? wala mo lagi tuyo. Kasama mo sa Balita og serbisyo Publiko, Radyoman, I'm Genita Tatak RMN. Tatak RMN.